Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
<laughs> At Beth Flores, ang ganda ng pagka-break ng boses mo.
Nag-crack yung boses ko.
Okay lang, Dad.
<laughs>
Naiintindihan naman po natin. Umaga pa, gising pa, bedroom voice yan. Okay. <laughs> Magandang magandang umaga po mga kaagapay on a Thursday, on a thriving Thursday. Kamusta na po kayo? At dahil thriving Thursday at Thursday ngayon, may awit tayo. So mga kaagapay, ready na, ready na. Hmm, yan ang nota natin, ha? Ready? Sing. Let's thrive, let's thrive, let's thrive in God.
In the name of the Lord Jesus Christ, in the name of the Lord Jesus Christ, in the name of the Lord Jesus Christ, amen, amen, amen.
Aba, may scaling na siya. Amen, amen, amen. Ang galing ah.
<laughs>
<laughs> Yan ang, ah, sige na.
Yun ang sabi ng Espiritu. <laughs>
Ah, talaga po. Pasensya na po kayo kasi talaga kami ay mga mortis kami. Kaya kumakanta talaga. Pero blessing ni Lord na Dad, no? We, we love music.
Amen. Oo, kahit matanda na.
Kaya po yun. <laughs> Oo, Dad. Totoo yan. Ako din po.
Yeah.
Pero nakakatuwa. Ay, nako. Papasalamat tayo sa Panginoon.
Binibigyan pa tayo ng pagkakataon para, you know, ma-broadcast at um, kapanghila pa ng kaluluwa.
Yes. Opo. <chuckles> At saka maging pagpapala po, even in our seniors.
Yeah, ayun naman talaga.
Opo. Kaya po yung mga, mga ano ko nga po, Dad, mga Facebook ano ko, nakalagay, senior still serving.
Amen.
Totoo yan.
<laughs> Hang, hanggang, hanggang may buhay tayo, anak, mayroon tayo, may pagagawa ang Diyos sa atin.
Hashtag, di ba? Kasi talaga, opo. Amen. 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 So yan mga kaagapay, di ba? Kung kayo po ay nakikinig, ito po, nagtataka kayo kung ba bago kayo, bago kayo nadaan dito. Kayo po ay nakikinig sa programang Gabay, dito po yan sa seven oh two D Z A S. At kung kayo po ay nakikinig, gamit nga po yung inyong transistor radio o P M radio, narito po kayo sa Luzon, nakukuha niyo po ang ating program mula po yan sa One Corporate Center, mula po sa Pasig, na ibinabato po ng ating transmitter mula po sa Bocaue. Kung kayo naman po ay nasa Visayas at Mindanao at naririnig niyo itong programang ito gamit ang transistor radio, nakukuha niyo po ang ating program mula po yan sa D Y V S mula po sa Bacolod. At kung kayo naman po ay nakikinig gamit po ang Facebook livestream, yan na talaga yung trending eh. Facebook livestream mula Aparri hanggang Jolo, pag maliwanag po ang inyong internet connection, nakukuha niyo po ito ng maayos at very, very, ano, very clear. That's the same also po sa ating mga kaagapay na nasa iba't ibang bansa. Kapag online kayo sa atin sa Facebook livestream, ang pagkakaiba lang po natin oras, Real time kasi lagi tayo. But salamat sa Panginoon, we are, you know, we are connected through this program at ang patuloy na dalangin natin, ang Gabay will always be a part of the, the group, a part of the program that encourages you to thrive. Diba? Patuloy tayo magpatuloy sa Panginoon.
Hmm.
Yun ang gusto natin. So hold on lang po kayo, dalangin natin. Sa loob po ng thirty minutes, meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman, at syempre po encouragement para nga tayo, ang ating Thursday maging thriving Thursday. At wag pong kakalimutan, ang Far East Broadcasting Company po, member ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Hmm. Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan, diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang Gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganitong himpilan ng radyo, D Z A S seven oh two ng Far East Broadcasting Company. Nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kay hapdan ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman, mensahe mula sa salita ng Diyos ang Biblia na siyang sa inyo'y patuloy na hahamon at patuloy na gumagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Pinag-uusapan natin ways to honor the fathers in your life. Bakit? Kasi nga po nung May, pinagdiwang natin ang Mother's Day. So pinagkwentuhan natin yan. Tapos, nung unang linggo ng June, napag-alaman natin ang June one pala ay Global Day of Parents. Kaya nag-discuss din tayo how to honor and love our parents. At syempre, alam naman natin ang June, June fifteen, yun po yung Father's Day. And what is so encouraging about this is hindi tayo lumalayo doon sa ika-fifth commandment na igalang ang inyong ama at ina. At kahit ito po ay ibinigay sa mga Israelita kasama ng sampung utos, ito po ay nagpapahayag ng character ng Diyos, yung kanyang values at expectations mula po sa isang relationship. Hindi lang yun ha, may kasamang pagpapala ang paggalang sa mga magulang. Ito ay pangakong mahaba at puspos na buhay mula sa dakilang Diyos. O saan ka pa, di ba? Yan yun. So nung Lunes, pinag-usapan natin yung kahalagahan na ipag-pray si tatay, igalang si tatay, yung panghingi ng advice kay tatay, yung paglalaan ng panahon kasama si tatay. Mga paraan po yan upang ipahayag ang ating paggalang sa kanya. Nung Martes naman, pinag-usapan natin na dapat i-encourage si tatay, patawarin si tatay, dahil lahat naman po tayo nagkakamali. No one is perfect. So paglingkuran si tatay at laging ipaalala na mahal natin si tatay. At hindi lang po sa salita ha, kundi sa gawa. Kahapon naman, Napagkwentuhan din natin, ba maganda to, kailangang i-encourage si tatay na magpahinga. Kasi yung mga tatay ngayon, lalo yung mga seniors, go, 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 akala nila kaya pa. So bawal ang workaholic at please, bawal din po ang ministryholic. Nagustuhan din natin ang kahalagahan ng pagde-declare ng blessings para kay tatay, para lalo siyang ma-encourage at maging masaya lagi. Siyempre, mahalaga din yung laging may patience para kay tatay at higit sa lahat, palaging maging honest kay tatay. O ngayon, ano yung mga last, last few tips? Celebrate his wins. So laging i-acknowledge at i-celebrate yung mga achievements ni tatay, maliit man yan o malaki. Maging ito ay sa kanyang work, sa family, sa church, sa community, o doon sa simpleng ginagawa niya sa bakuran natin, ano, minsan naglilinis si tatay sa likod, pagwawalis ni tatay. Alam nyo, for a senior to do that, that is already a win. Kasi ibig sabihin, kaya niya, may kalakasan pa siya to do that. That's one. Also, ito mahalaga, support his journey with Jesus. Mahalaga yung faith journey ni tatay. Maaring ito po kaiba sa yung faith journey, kaya huwag titigil na ipag-pray si tatay at lagi siyang dalhin at ituro sa Panginoong Jesus. Also, provide for his needs. I-provide ng kanyang mga pangangailangan. Lalo na kung wala ng work si tatay, no? Siguraduhin ang kanyang mga pangangailangan maging physical, emotional, spiritual, eh, lalo na sa kanyang pagtanda na naaampatan, natutulungan natin. Also, ito maganda to, recognize his sacrifices. Laging pasalamatan ng tatay sa kanyang mga sacrifices na ginawa para sa pamilya, o kaya sa church, o kahit sa bayan. And then, seek reconciliation. Laging sikaping ma-reconcile ang anumang differences nyo kay tatay. Kahit hindi laging possible ito sa lupa, <laughs> di ba? Laging gumawa ng hakbang sa tulong ng Banal na Espiritu na maayos nyo yung inyong differences. Ang pinakamahalaga sa mga nabanggit ay ang pag-support kay tatay sa kanyang faith journey palapit kay, kay Jesus. Ito yung para sa aking priority ko of all what that was said. Lalo na kung tayo po ang naunang nakakilala sa Panginoon. Dapat po ang ating buhay at pagmamahal sa tatay ang lalo pong maglalapit sa kanya sa Panginoon. So tandaan po, habang tumatanda ang ating mga tatay, mas nagiging maramdamin sila at tila nadarama nila na hindi na sila pinapahalagahan. Ito po yung panahon na laging maging magpa- magpasalamat sa lahat ng kanyang ginawa at yung mga sakripisyo para sa pamilya. Lalong-lalo na po kung sila ay sa ibang bansa nagtrabaho habang kayo ay lumalaki. Nagsakripisyo sila na malayo sa pamilya para matustusan ang inyong pag-aaral at maabot ang inyong pangarap.
Isang napakahirap na sakripisyo ang malayo sa pamilya para lamang matulungan, matustusan ang pamilya at ang mga pangangailangan nito. So kung yan ang ginawa ng iyong tatay para sa'yo, ikaw naman ang magpakita ng iyong pagpapasalamat at pagmamahal sa kanya. Bigyang halaga ang lahat ng kanyang ginawa at laging paalalahanan ng inyong pagmamahal at pasasalamat. At kung may di pagkakaunawaan ng pamilya, huwag na itong palalain pa, kundi makipagkasundo sa inyong tatay. Matanda na si tatay, ano? Huwag na siyang bigyan ng sama ng loob. Lagi siyang bigyan ng kasiyahan upang lalong mas maganda ang inyong relationship. Ito, lagi niyo itong naririnig sa akin. Always remember this. Honor your father for his position, not for his performance. Ulitin ko ha. Honor your father for his position, not for his performance. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen. Wow. Patuloy po tayo sa ating pag-aaral at salamat sa mga sa Gabay uh, Library ni Beth. Paggalang sa tatay. Salamat. Father's Day, karakter ng Diyos ang ipakita. May pagpapala ng mahabang buhay kay tatay at uh, sa bawat isang nagpapala sa kanya. Encourage si tatay, patawarin si tatay kasi tao rin lang, lang, lang na nagkakamali. Magpahinga naman ikaw, tatay, dahil masyadong busy-busy ka na kung ano-anong mga ginagawa mo. At declare blessing for tatay, talaga naman. Celebrate with tatay. Malakas pa siya. Journey for faith ni tatay. Tulungan siya. Sacrifice niya alamin. Suportahan siya sa kanyang faith journey. Dalhin si tatay na malapit kay Jesus na siyang pinakamahalaga. Magpasalamat lagi kay tatay at pasayahin si tatay. Wow, yun lang po ang aking nahagi. Wow, wow, wow talaga, patuloy po tayo. Yes, it will be completely disappear every man's prediction and mortal concept about everything in this whole wide world. Only what's God's will stay forever. Amen. Evangelista Paul Mortiz, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo.
Patuloy po tayo sa ating pagtalakay sa palatuntunang gabay. Natatandaan ko pa ang sinabi ng inyong lolo. Si tatay pa rin ang nagsasaysay. Ang alin po, tanong nila sa tatay. Yung bang patungkol sa kanyang sarili? Patuloy ng tatay sa mga anak, ano raw siya? Hindi raw siya isang matipunong lalaki. Manapay tinatawag nga siyang isang pipitsuging lalaki. Kasi wala pang star margarine ng kanyang kapanahunan. Ni? <laughs> Ngunit nais kong sabihin ang inyong lolo ay isang malaking tao sa kanyang puso at dahil sa kanyang mga panloob na katauhan in reality. Siya ay isang kaluluwang tunay na nagsasaliksik ng katotohanan, patuloy ng tatay, upang ang kanyang kawalan at kahungkagan sa kaluluwa ay magkaroon ng kaganapan. Ay ano nga po ang nangyari? Singit ng mga anak na may pananabik sa tatay. Nagkaroon siya ng isang pangpusong pagtitiwala sa ating Panginoong Hesus na siyang tanging atin ngang nag-iisang tagapagligtas. At ano pa? Tunay na manunubos ng ating kaluluwang nagkasala. At yun nga ang nangyari. Amen. Nagkaroon ang lolo ng isang personal na relasyon kay Jesus Christ. Gayon ang inyong lolo. Aking mga anak, sabi ng kanilang tatay, wow, amen. Ano rin ba ang aking masasabi bilang isa ring lolo? Ay di wow, wow, wow nga. Amen, amen din. Sa dakilang gawa ng mahabaging Diyos sa kanilang lolo. Grabe talaga ito. Di ba, anak? <laughs>
Opo, Ama. Tama po yun. Yung katotohanan ng ginawa ng Diyos sa buhay ng lolo. Halimbawa, naiisip ko kung pinag-uusapan po natin yan, si Lolo Juan. Di ba po?
Mm-mm.
So, nung si Lolo Juan, di ba po, napag-usapan natin yan last week, na si Lolo Juan, nakakilala sa Panginoon sa kulungan.
Mm-mm.
Di ba po yun?
Mm-hmm.
At dun si Lolo Juan nakakilala sa Panginoon sa, lu- sa kulungan, nung nakalaya siya, umuwi siya na may bagong pag-asa, bagong, bagong buhay, bagong pananaw, di ba po?
Amen.
And come to think of it, Daddy, ano, panahon pa ng Hapon yan eh, di ba?
Wow.
Ay, di, ng Spanish.
<laughs> Hindi pa nga eh. Uh, uh, Espanyol.
Spanish.
<laughs> Uh-huh.
Spanyol pa to, nung panahon ni si Lolo Juan.
So yun, tapos nag-evangelize siya sa Real, doon po yung doon po kami, doon po ang mga Mortis galing. Tapos nakapagtayo siya ng isang iglesia doon. So ang naging resulta po noon, anak ng Lolo Juan, si Nanay Uncia.
Mm.
So si Nanay Uncia po, yun po ang nanay ng Daddy Paul.
Mm.
Si Nanay Uncia naman, kung titingnan ko from my perspective, ang laki-laki po ng naitulong niya sa akin in terms of my faith journey. Yung spiritual journey ko sa Panginoon. Alam niyo po, pag nagbabakasyon po kami, oh, grabe pag pag pumunta ng Real, pitong oras dahil wala pa yung daan.
Mm. Nung unang panahon.
Opo, nung unang panahon.
<laughs>
Pagkatapos, di ba po, panahon din na ang, ang aming lugar sa Real, bagyuhin po yun. So pag naipit ka ng bagyo, ay lakad ka talaga hanggang makalabas ka sa sibilisasyon. Ganon yun talaga.
<laughs> Totoo yun, totoo.
Yes, oo. Totoo nga, di ba, Dad?
Pero hindi na ngayon.
Tumatawid, oo nga, tumatawid pa kami ng ilog. Pero Dad, those are the great memories, o, di ba, of Real. Yung magbibitbit tayo, uwi tayo ng probinsya, magbibitbit tayo, eh dahil maulan, maha, mataas yung tubig.
Amen.
So ang gagawin po, hihinto na yung bus. Tatawid kami ng ilog, bitbit namin yung mga dala namin para sumakay dun sa kabilang bus, sa kabilang side, pabalik.
<laughs> Ayan, gano'n ang nangyari.
Ganon. Pabalik naman, yun, ganon ang buhay nung araw. Pero alam nyo, makikita ko ang, ang lola ko, kahit, kahit amidst, parang ang feeling ko, ang layo-layo sa sibilisasyon. Pero doon mo makikita ang lola, pagising ng umaga, five thirty, andun sa veranda, nakaupo, nagbabasa ng banal na kasulatan, nananalangin.
Amen.
Yan ang lola ko, di ba? Kaya nagpapasalamat talaga ako sa buhay niya na naging malaking blessing po sa mami ko, kay Mami Jo, na naging malaking blessing din ng mami ko sa akin, di ba po? So makikita mo yung lineage nun kasi puro kami mga babae, eh, di yun po yun. At naniniwala ko hindi lang po sa buhay ko, marami ding inabot ng buhay yung mga lolo natin, yun, eh, at gano'n din ang daddy ko sa kanyang mga anak, sa mga sa mga kapatid ko na nasa ministry, gano'n din sa mga apo, di ba po? Ano yung legacy na, na pwedeng iwanan ng daddy ko sa aming mga anak, sa mga anak ko, gano'n yun. Yun yung yaman, yun yung kayamanan.
Amen. Sa biyaya ng Diyos, anak. Mm.
Yun yung kayamanan. Kaya nga po tamang-tama, yun din yung ating challenge sa mga katatayan ngayon, di ba po? Ano yung legacy na maiiwan nyo sa inyong mga anak, sa inyong mga apo na eternal?
Yes.
Di ba po? Eternal, heavenly treasures na pwede nating ipamana sa kanila. Alam nyo, kahit na yumaman pa yung mga apo nyo, kahit maging milyonaryo pa yung mga yan, iiwanan at iiwanan nila yan. Ano yung pinakamatindi?
Mm.
It's their faith journey with the Lord. So dapat po tayo, ngayon mga seniors na tayo, let us continue to keep encouraging the younger generation.
Amen.
Oo, hindi natin alam how they feel, so different from us. But you know what is constant?
Ang Panginoong Jesus constant, di ba? Ang salita ng Diyos constant yan. Kapag yan ibinahagi natin sa ating mga anak, sa ating mga apo, di ba po? Yun yung siyang, ang Holy Spirit ang gagawa sa kanilang buhay. So ang magandang tanong, ano po yung legacy na iniiwan ng mga tatay sa kanilang mga anak o kaya ng mga lolo sa kanilang mga apo?
Hmm.
Yun po yung magandang pag-isipan natin. At akmang-akma sa ating diskusyon ngayong linggong to, di ba? Father's Day. Ano yung legacy na maiiwan natin?
Hmm.
So ang dalangin natin, ako patuloy, patuloy na yung kabutihan ng Panginoon. Yun po yung ating iwan, maiwan sa kanila. Makita nila ang ating buhay bilang patotoo ng kabutihan at katapatan ng dakilang Diyos. So pray na po tayo. Let us pray. Panginoon, maraming marami pong salamat sa mga tatay. Salamat din po, Panginoon, sa mga lolo. Salamat po sa mga lola. Ganon. Kasi Panginoon, lalong-lalo na po kung ang mga taong ito ay merong personal na kaugnayan sa iyo.
Hmm.
Kasi nga po, Panginoon, doon namin nakikita sa buhay nila ang katotohanan ng dakilang Diyos. Kasi kung tutuusin, Panginoon, we won't have a picture. Kung kami po yung mga anak, hindi namin mauunawaan ang dakilang pag-ibig ng Diyos bilang isang ama. Kung ang aming ama, hindi namin to nakikita sa Kanya. Doon nagsastruggle, Panginoon. Pero Lord, salamat. Salamat po sa mga ama na talagang nagmamahal sa iyo at hindi nagmamahal sa kanilang sarili, sa kanilang career, sa kanilang ministry.
Mm.
Nagmamahal sa iyo, Panginoon. Walang entitlement kasi alam nila everything is because of you. Salamat po doon. Ang ganda-ganda nga, Lord, ng paalala mo sa amin ngayong araw na to.
Hmm.
So we declare blessings, Panginoon, sa mga tatay na nakikinig ngayon sa programang Gabay. Dalangin po namin, we declare blessings upon blessings upon them. We declare, Panginoon, ang iyong pag, um, pagpapala, kalakasan ng maranasan po ng iyong ng, uh, mga tatay na to, na dakilang mga tatay na patuloy na naglilingkod sa iyo, Panginoon. Maraming maraming pong salamat sa kanilang buhay. Thank you din, Lord, sa aming mga kaagapay na today is their special day. Si Ruby Balastique, si Rizalina Halina, Jocelyn Guanzon, salamat po sa kanya. Ganon din kay Josephine Guanzon, pagpalain mo po sila. Si Myra Laines Joaquin, si Isay Dakis, si Kate Ashley C., at ganon din po si Jojo Bennett Sadasha. Panginoon, ilan lang po sila sa mga kaagapay namin na today is their special day. So Father, we declare blessings upon blessings upon them. Hindi lang po sa mga nagdidiwang ng birthday, but din po sa mga nagdidiwang po ng kanilang anniversary. So Lord, maraming maraming pong salamat dahil tunay kang tapat sa iyong mga anak and you will always be constant to your word. Marami pong salamat. So Lord, ngayon pa lang, teach us to count our blessings, name them one by one.
because we will be surprised what you have done. And that we are able to gather all of this, Panginoon, to prepare our hearts for worship when we gather together in our churches, celebrating your goodness and your faithfulness. Marami pong salamat.
Panginoon, marami pong salamat sa dakilang gawa na iyong ginawa sa buhay ng aming mga mahal sa buhay. Paggawa mo sa buhay ng aming tatay, paggawa mo sa buhay ng aming nanay, paggawa mo sa buhay ng aming mga lolo, ay talaga po naman, Panginoon, na humahamon sa amin. At dahil doon, alam namin na ang katotohanan iyon ay hindi kami lalampasan sapagkat ang mga bagay na ito ay amen, amen, amen.
So mga kaagapay, kung ikaw ay lolo, tatay, maging mabuting halimbawa ng pag-ibig ng Diyos sa ating mga anak, sa ating mga apo. Kasi sa totoo lang, hindi po nila mauunawaan ang pag-ibig ng Diyos, yung the fatherly love to a child. Kung tayo bilang, kung kayo, hindi pala, nanay ako eh, kung kayo bilang mga tatay, hindi nyo na ipapahayag ang pag-ibig na yan sa inyong mga anak.
Hmm.
Tandaan nyo yan. Kasi ang dami na po namin karanasan na kama-, kam-, kapag ang mga tatay nila overseas, nasa ibang bansa, yung mga anak, ang hirap mag-grasp kasi wala silang experience of it. In fact, may mga tatay kami na whatever the Lord tells you, alam niyo po, umuwi, bumalik dito, hindi na nag-overseas, pinagpala pa rin sila ng Panginoon, the Lord provided, but the Lord also redeemed their families. So yun po yung mga, mga bagay na dapat ipapanalangin ng todo. So wag po natin kakalimutan yan. And that's a choice we have to make, mga kaagapay. So ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala. Life is not a series of chances, it is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Hesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknika ng kapatid na Reggie Villena.
At Lourdes Magtunaw, kasama po si Kuya Benji Musura, at ang ating po mga gabay barkada, dyan po sa Broadcast Engineering, Radyo T V, Protect, Bocaue Transmitter. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Si Jericho Flores po naman, kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortiz, nagsasabi kapag si Hesus Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman, kailanman. Tiyak po yan. Pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon, ngunit hanggang sa Lunes na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.